Nagbubukas ang pelikula noong nineteen seventy-four kasama ang isang veterano ng digmaan na nagngangalang Eric na nakaupo sa isang tren sa subway. Nang sumakay sa tren ang isang dalagang Vietnamese, tinitigan siya ni Eric na parang may naiisip. Bigla niyang naalala ang nakaraan sa digmaan sa Vietnam. Pagkatapos ang eksena ay lumipat sa isang flashback sa panahon ng Vietnam War noong nineteen sixty-six, ang isang pangkat ng mga Amerikanong sundalo ay nakakuha ng misyon upang maghanap ng mga lihim na lagusan na ginagamit ng Vietnamese na tinatawag na Viet Cong upang maglunsad ng mga biglaang pag-atake. Isang gabi habang sila ay nasa masukal na kagubatan, nakarinig sila ng pagputok ng bomba, inobserbahan nila ang mapa at napagtanto na ang mga kalapit na sundalo ay inaatake ng kaaway. Inutusan ni Tenyente Reilly ang kanyang koponan na makinig sa putok upang malaman kung nasaan ang kalaban at pagkatapos ay ipaalam sa punong tanggapan ang tungkol sa kanilang kasalukuyang lokasyon. Sa oras na iyon, dahil sa takot ay biglang sinimulan ng isa sa mga sundalo ang pagbaril sa isang sundalong Vietnamese. Dahil dito ay nabunyag ang kanilang kinaroroonan at naalerto ang mga kalaban sa kanilang lokasyon. Di nagtagal ay nagsimulang umulan ng pagsabog, at ilang sundalo ang namatay habang ang iba ay nagkakagulo upang iligtas ang kanilang mga sarili. Samantala, ang P F C na si Max Eric na nag-iisang nagpapatrolya ay naghahanap ng mapagtataguan nang makarinig ng pagsabog sa malapit. Biglang yumanig ang lupa dahilan para mahulog siya sa isang nakatago na lagusan ng Viet Cong kung saan naipit ang kanyang mga paa. Nang dumating ang mga sundalong panghimpapawid na tutulong sa kanila, si Eric ay hindi pa rin makaalis sa lagusan. Lingid sa kanyang kaalaman ay tahimik na lumalapit sa kanya ang isang sundalong Viet na may dalang kutsilyo, ngunit bago pa siya umatake ay nagawang iligtas ni Sargento Tony si Eric. Ang mga Amerikano ay muling nagsama-sama at sunod-sunod na pinatay ang mga kalaban. Kinaumagahan, sina Eric, Tony, at ang kanilang iskwad na binubuo nina Corporal Thomas Clark, Private Hatcher, at Sargento Brownie ay pumunta sa isang kalapit na nayon para sa pansamantalang tirahan. Si Eric ay naiiba sa kanyang mga kasama dahil mabait siya sa mga lokal na bata, hindi tulad ng kanyang mga kasamahan na naghihinala sa lahat ng tao sa Vietnam. Sa kabila ng maigting na digmaan, pinapanatili ni Eric ang kanyang pagiging makatao sa pamamagitan ng paggalang sa mga lokal at pag-aalok ng tulong kung kinakailangan. Nang maglaon, pinaalalahanan ng mga sarhento na sina Brownie at Tony ang kanilang mga sundalo ng kahalagahan ng pagsunod sa mga utos ng walang pag-aalinlangan, lalo na't ang kanilang pananatili sa Vietnam ay malapit nang matapos. Gayunpaman sa sandaling iyon, ang mga sundalo ng Viet Cong ay nagtatago sa mga palumpong, kasama ang mga lokal na impormante. Bigla nilang pinaputukan ang mga Amerikano at nasugatan si Sargento Brownie. Ikinagulat ito ng mga sundalong Amerikano ngunit nagawa pa rin nilang patayin ang mga kaaway. Kasunod ng insidenteng ito ay binibigyan ng apatnapu't walong oras na bakasyon ang iskwad ni Tony at plano nilang magpahinga sa kalapit na bayan. Gayunpaman, ang kanilang bakasyon ay biglang kinansela at inutusan na magulat para sa pagpapatrolya pagdating ng alas sais ng umaga kinabukasan.
Nang gabing iyon ay nagsasagawa sila ng pagmamasisid sa lugar. Si Tony na nalulungkot sa pagkawala ng kanyang malapit na kaibigan na si Brownie, ay nagpahayag ng kanyang pagnanais na humingi ng kaginhawaan sa piling ng isang lokal na babae sa pinakamalapit na nayon. Sa gabing iyon, ang koponan ay dumating sa kanilang outpost upang makipagsapalaran sa nayon. Gayunpaman, hindi sila pinapasok ng isang bantay at ng mas mataas na kumander ng sundalo sa isang brothel. Ipinaalam sa kanila ng kumander na hindi sila maaaring pumasok sa lugar. Bilang resulta, ang koponan ay napilitan na manatili sa kanilang lokasyon hanggang sa ibigay ang karagdagang mga utos. Dahil nauunawaan ang sitwasyon, ang mga sundalo ay bumalik sa kwartel at naghintay para sa kanilang martsa sa umaga. Pagkatapos ay ipinakilala ni Sargento Tony si Private First Class Antonio Diaz sa grupo bilang kapalit ng yumao na si Brownie. Ipinaalam ni Tony sa koponan ang kanilang susunod na misyon at inihayag na aalis sila sa susunod na araw dalawang oras ng mas maaga kaysa sa nakaplano. Nais niyang bisitahin ang kalapit na nayon upang kumuha ng isang lokal na babae para sa kanilang sariling kasiyahan. Nagulat si Eric sa mapangahas at kriminal na pahayag ng kanyang superior. Ibinahagi niya ang kanyang mga alalahanin sa kanyang kaibigan ngunit tiniyak ng huli na sigurado na nagbibiro lang si Tony. Sa kasamaang palad kinaumagahan, narating ng koponan ang nayon at puwersahan na kinuha ang isang batang babae na nagngangalang On o Magdalena palayo sa kanyang pamilya. Ipinaalam ni Tony kay Eric na magiging masaya sila sa babae kapag nakarating na sila sa kanilang outpost. Hindi nagtagal, nagkaroon ng kaguluhan sa nayon dahil ang mga kamag-anak ng babae ay nakikiusap sa mga sundalo na huwag kunin ang dalaga. Gayunpaman, nagbibingi-bingihan ang mga sundalo sa lahat ng kanilang panawagan. Sa halip ay gumawa sila ng isang nakakakilabot na aksyon laban sa kapatid ng babae, na nag-iwan kay Eric ng pagkabigla at hindi makapaniwala na magagawa ng kanyang mga kasama ang ganitong bagay. Matapos dukutin ang bata sa nayon upang gawin nilang libangan, nagpatuloy ang mga sundalo sa kanilang mga tungkulin. Hinarap ni Eric si Sargento Tony at iginiit na ang kanilang ginawa ay isang krimen, ngunit binalewala ng sergeant ang kanyang mga pagtutol at sa halip ay pinagpatrol siya. Samantala, walang nakikitang problema ang dalawang sundalo sa mga aksyon ni Tony, na tingin nila na ito ay isang libangan. Nang maglaon, nagpahinga ang grupo at sinubukan na makipag-ugnayan sa bihag na babae. Si Clark ang unang lumapit sa kanya ngunit siya ay nag-ambala ni Hatcher dahil sa tingin niya ay may tao sa mga palumpong. Nagpaputok siya para lamang matuklasan na ito ay isang hayop lamang. Napagtanto ng koponan na ang tunog ng putok ng baril ay maaaring magbigay ng kanilang lokasyon sa kalaban kaya nagpasya silang magpatuloy, dahilan para maantala ang anumang karagdagan na pakikipag-ugnayan sa batang babae. Makalipas ang ilang oras ay nakatagpo sila ng isang abandonado na kabin sa dulo ng kagubatan, at habang sinusuri nina Tony, Clark, at Hatcher ang lugar ay nililinis naman nina Diaz at Eric ang cabin. Si Diaz ay isang disenteng tao na ayaw abusuhin ang dalaga. Dahil pareho sila ng pananaw, sina Diaz at Eric ay nag-usap na susuportahan ang isa't isa at gusto nilang matiyak na walang mapipilitan na gumawa ng krimen.
Pagkatapos ay nilapitan ni Eric ang bihag na babae na si Magdalena, na nagpapakita ng awa at pagmamalasakit sa kanya. Matagumpay niyang nakuha ang kanyang tiwala at nilinis ang kanyang mga sugat. Nang maglaon, nang ang ibang miyembro ng pangkat ay nakabalik na sa kabin, iminungkahi ni Sargento Tony na kausapin nila ang babae. Itinali niya ang kanyang mga kamay at binanggit ang pagkakasunod-sunod kung kailan papasok ang mga sundalo at pupunta sa babae. Natakot si Eric sa kanilang plano kaya sinalungat nila ni Diaz ang ideya, at sinabi na hindi sila sasali sa krimen na gagawin nila. Gayunpaman ay nagbanta ang sarhento na tatanggalin sila kung hindi sila susunod, dahil dito ay natakot si Diaz at nag-aatubili na sumang-ayon na gawin ang krimen. Sa sobrang galit ay sinubukan ni Eric na tulungan ang babae, ngunit tinutukan siya ni Clark ng kutsilyo sa lalamunan at inutusan siyang magbantay. Ang walang magawa na si Eric ay pinanood na lang ang kanyang mga kasamahan na salakayin ang babae. Kinaumagahan ay dumating ang koponan sa gilid ng burol at pumwesto sa isang tulay ng tren kung saan matatanaw ang isang bodega ng supply ng Viet Cong sa isang ilog. Iniwan nila si Magdalena kasama si Clark sa cabin. Sa kanilang lugar ay nakikita nila ang isang grupo ng mga armadong Vietnamese na nagdadala ng mga pampasabog. Inulat nila ang eksaktong lokasyon sa punong tanggapan at binantayan ng kalaban habang naghahanda para sa kanilang misyon. Maya-maya, ay bumalik sina Eric at Hatcher sa outpost para muling kumuha ng supply at ng mga granada. Pagdating nila sa cabin ay nag-alinlangan si Clark na manatili kasama ang babae kaya inutusan niya si Eric na pumalit sa kanya. Nang sila na lang ang naiwan, lubos na naawa si Eric sa natanggap na pang-aabuso ni Magdalena. Siya ay nanghihina, may mga sugat, masyado siyang pinahirapan ng mga ito. Kinikilabutan siya sa estado nito kaya kinalagan niya ito at inalok ng makakain at maiinom. Pagbalik sa tulay ng riles, si Sargento Tony ay nagalit nang bumalik ang kanyang mga tauhan na wala si Eric kaya inutusan niya si Clark na bumalik sa outpost para sunduin siya. Ang sarhento ay nag-aalala na baka gumawa si Eric ng bagay na hindi niya magugustuhan. Samantala, nagpasya si Eric na tulungan si Magdalena upang makabalik sa kanyang nayon gayunpaman, natatakot itong umalis ng mag-isa kaya nakiusap siya kay Eric na samahan siya. Alam ni Eric na ang pag-alis sa outpost kasama si Magdalena ay mali at maaari siyang maparusahan dahil dito gayunpaman, nang makita ang desperado na pakiusap ng kawawang babae ay nagpasya siyang gawin ito. Nang malapit na silang makatakas ay dumating si Clark at pinigilan sila, pinilit niya silang sumama muli sa koponan sa tulay ng riles. Nakalulungkot dahil dinala niya sina Eric at Magdalena sa tulay at inutusan na manatili. Habang naghihintay ang koponan na ilunsad ang kanilang pag-atake, biglang umubo si Magdalena dahil sa mahina nitong kondisyon sa kalusugan. Napagtanto ni Tony na maaari niyang ipagsapalaran ang kanilang posisyon kaya inutusan niya si Eric na patayin siya. Tumanggi ang ating bida kaya inutusan ng sarhento si Hatcher na gawin ito, ngunit nag-aalangan din siya.
Habang papalapit ang mga helicopter sa di kalayuan, agad na inutusan ni Tony si Diaz na patayin ang babae. Dahil sa pagpupumilit ng kanyang senior, nagpasya si Diaz na gawin ang hindi dapat gawin. Sa sandaling iyon ay nagpaputok si Eric sa hangin upang makuha ang atensyon ng Viet Cong at matagumpay na napigilan ang pagpatay. Sa sumunod na engkwentro sa pagitan ng mga sundalong Amerikano at Vietnamese, sinaksak ni Clark si Magdalena ng maraming beses. Nakakalungkot dahil hindi ito napansin ni Eric dahil masyado siyang nakatutok sa pakikipaglaban sa mga kalaban. Naging kritikal ang sitwasyon habang dinadala ng Viet Cong ang mga kanyan sa ilog at sinimulan na gawing target ang tulay. Ngunit mahusay na gumanti si Tony at ang kanyang koponan sa pamamagitan ng paggamit ng machine gun para patayin ang mga kalaban ng sunod-sunod. Samantala, bumangon ng isang malubhang nasugatan na si Magdalena at nagtangka na tumakas papunta sa tulay sa ibaba. Nang mapansin siya ni Tony ay inutusan niya ang koponan na barilin siya. Sinubukan ni Eric na pigilan sila ngunit pinalo siya ni Tony gamit ang kanyang baril at bumagsak siya. Pagkatapos nito ay binaril ng koponan ang kawawang babae ng maraming beses na pinatay siya sa lugar. Pagkatapos, ang kanyang walang buhay na katawan ay nahulog at bumagsak sa lupa. Kasunod ng insidente ay sinabihan ni Tony ang kanyang mga tauhan na umalis na sa pinangyarihan, habang si Eriksson ay nag-iisa at nanatili sa riles. Nanghihina siyang nakatingin sa helicopter ng mga Amerikano na nagsasagawa ng pag-atake sa bangka ng kalaban at napansin din ang putol-putol na katawan ni Magdalena sa ibaba. Ang pagsabog ay nagresulta ng pag-apoy sa isang kalapit na bangka ng U S Navy na ikinamatay ng lahat ng mga tripulante nito. Di nagtagal ay inilikas si Eric gamit ang helicopter. Maya-maya ay nagising siya sa isang ospital at ipinagtapat sa kanyang kaibigan na si Rowan ang tungkol sa pagdukot, pag-atake, at pagpatay kay Magdalena. Naiintindihan ni Rowan ang kanyang pag-aalala at pinayuhan siyang makipag-usap kay Tenyente Reilly. Ganoon din ang ginawa ni Eric ngunit nakalulungkot dahil tumugon si Riley ng mahabang paliwanag. Binigyang diin niya kung paano masisira ng insidente ang record ng pagpapatakbo ng unit at ipinahihiwatig nito na pinakamahusay na kalimutan na lang ang tungkol dito. Determinado na humingi ng hustisya, sinugal ng ating bida ang kanyang karera sa militar sa pamamagitan ng hindi pagsunod sa mga utos ni Riley at iniulat ng insidente kay Captain Hill. Gayunpaman, marahas ding tumugon si Hill at sinaway si Eric. Binalaan siya nito na ang pagtugis sa usapin ay maaaring magresulta sa mabibigat na sentensya para sa mga sundalo, at maaaring humantong sa paghihiganti laban kay Eric at sa kanyang pamilya kapag pinalaya na ang mga nahatulan na sundalo. Samantala, nalaman ni Tony na iniulat ni Eric ang tungkol kay Magdalena sa mga nakatataas na opisyal. Napuno siya ng puot at nagpasya na patayin siya gamit ang isang granada. Nang gabing iyon ay naghinala si Eric nang makita niya si Hatcher na nakatayo sa pintuan ng banyo at mabilis na tumakbo palayo. Sa kabutihang palad ay nakita niya ang granada at mabilis na tumalon palabas ng banyo bago pa ito sumabog. Pagkatapos ay hinarap ni Eric si Tony at ang iba pang mga salarin. Sinabi niya sa kanila na alam na ng lahat ang kanilang ginawa, gayunpaman, ayaw makinig sa kanya ng mga autoridad.
Iminumungkahi niya na huwag na nila siyang guluhin dahil hinding-hindi sila mahahatulan sa kanilang karumal-dumal na krimen. Kalaunan ay pumunta si Eric sa isang bar dahil sa kanyang kalungkutan. Doon ay nilapitan siya ng isang ministro at nagtanong tungkol sa kanyang kalooban. Bagamat alam ni Eric na hindi maibibigay ang hustisya, ipinagtapat niya sa ministro ang trahedya na nangyari sa babae sa nayon. Di nagtagal ay inilunsad ang isang pagsisiyasat at ang bangkay ni Magdalena ay nakita sa tabing ilog. Ito ay nagpataas ng tensyon sa loob ng unit at sinabi ni Captain Hill kay Eric na ang kanyang mga aksyon ay magkakaroon ng kahihinatnan dahil hindi niya kayang pabayaan ang sitwasyon. Sa susunod na eksena, ang lahat ng mga sundalo ay isa-isang kinausap at inamin nila ang kanilang nagawang krimen. Dahil dito ay hinatulan sila ng korte ng militar, si Tony ay sinentensyahan ng sampung taon ng mahirap na pagtatrabaho, si Diaz ay walong taon, si Hatcher ay labinlimang taon, at si Clark ay habang buhay. Paglabas nila ng korte, yumuko si Tony kay Eric at tumingin ng masama. Pagkatapos ay lumipat ang eksena sa kasalukuyan, nagising si Eric sa tren mula sa kanyang nakakatakot na flashback. Nang makarating sa susunod na hintuan ng tren, bumaba ang babaeng Vietnamese na nagpapaalala sa kanya kay Magdalena. Napansin niyang naiwan nito ang kanyang bandana, mabilis itong kinuha ni Eric at lumabas ng tren para ibalik sa kanya. Nang makalapit siya sa babae, napansin nito na para siyang natatakot. Nang tanungin tungkol dito ay sinabi sa kanya ni Eric na nagising lang siya mula sa isang bangungot. Pagkatapos ay pinasalamatan siya ng babae para sa bandana at nag-aalok sa kanya ng tulong, na tinitiyak sa kanya na ang kanyang bangungot ay nasa nakaraan na ngayon. Natapos ang pelikula na may isang ngiti na lumitaw sa mukha ni Eric. Salamat sa panonood at pagsuporta. Upang maging updated kayo sa aming mga movie recap, mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Babush!